Hi guys, dito na kami sa China. Kasama ko si, ano ang first name mo?
Sa
Ah, si Saddam. Kasama ko si Saddam. Tsaka yung mama niya. So, nagkasabay kami ni Saddam sa pag ano namin, pag punta sa Pilipinas dati. And then sabay din kami ngayon. Taga Davao, no? Tsaka yung mama niya is visitor's visa sa Canada. Anong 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 pathway?
Tourist visa. Super, ano, ah, di, super visa.
Super mom? <laughs> So yung mama niya is magvi-visit sa Canada for two years as uh, tourist visa lang. Pero super visa, no?
Oh,
Kasi P R na siya. So na ano niya, na anong tawag nun, na petisyon niya yung mama niya. Pero after two years and then exit, kung magustuhan niya uli, balik lang siya. Ganun lang. So medyo mahaba-haba pa yung biyahe guys kasi three hours pa, no? And then may sixteen hours pa kami na biyahe going to Vancouver.
biyahe. To Calgary.
And then Calgary pa, so sixteen hours lahat. So siya na si Saddam na bahala kung saan kami pupunta ngayon. <laughs> Basta ako, magbablog-vlog lang ako. Ano yun mo yung ano? So nasa Taiwan kami ngayon. So medyo mahaba-haba pa talaga yung biyahe. So thank you so much guys for watching. Calgary ka ba, Saddam, no?
Oh.
Saan ka sa atin?
Ha?
Sa Davao, no?
Davao.
Saan?
Ah, sa, ah, Indangan.
Toril? In Toril nga.
Di, to, di kay Indangan, Buhangin.
Ah, sa Buhangin. So, taga Calgary din siya. So, P R na rin siya. So, madali lang talaga makapasok pag P R na. Hindi na masyadong mahirap pag working visa ka. So, until next time guys. Have a great day. Bye-bye. Bye-bye.